Punta ako kay Tosunra kay magpa-video yan. Ano ba yun? Tosunra, Tosunra. Kaya kaya ba yan? Naliligaw na naman tayo. Tabi pala siya ni Yamaha, si... Ayan. Nandito ako para magpa-video daw si Ma'am Tosunra sa akin. Yes po. Good afternoon po. Si Ma'am Rochelle kailangan ko. Ikaw mag-assess, sir? Ikaw mag-assess? Ha? Siya? Ikaw? Mga boss, ito pala mga boss, ang ibibideo ko rito, yung mga line nila. So, ang sistema, patutunogin ko bawat hilera na yan mga boss. Yan. Pagtapos dito, ito, palawa. Then itong Tosunra LA212, kung anong model yan. Okay, sige, let's get it on, Tosunra. Ayan, katulad nito, bagong modelo na naman to ng Line Array, oh.
Tayo.
Sige po.
Model din yan, isang model. Ito, pareho ng model.
Okay, yung puro gilid, parehong model yan.
Yes, yes.
Okay, sige, sige.
Ipapaano ko, showcase ko yung ano.
Sige po, sige po.
Price na!
Mayroon daw palang price. Okay, okay.
Meron na price! Sa tuktok ko.
Okay. Wait lang, ma'am. Yung tumutunog tapos yan, oh. Yan pala yung sa tumutunog. Tapos yan.
Processor niyan, nandun.
Oo. Pinaka-control dito.
Yung dalawa.
Ayan yung tumutunog sa sub, ma'am.
Stop!
Yan.
Yes, oh.
Dual 18 yan, ma'am.
Dual 18.
Dual 18. Yan. Masyado akong malapit, tapos kita mo si Sir, oh. Takip ng tenga dahil masyado malakas. So, huwag kayong expect na maano to sa video, mga boss.
So, atras pa ako dahil masyado malakas. Sir, alin na tumutunog dyan? Alin na? Alin na tumutunog dyan? Ayan pa rin. Oh.
Okay na tayo doon.
Sige. Next naman, ma'am. Ito. Ah, itong 21, LA212. Opo.
Ito.
Oh. Yan, LA212 na yung tumutunog, ma'am.
212.
Dual D12 yan, mga boss, ha. So, ang price niyan, itatanong ko. Tapos, ibabato ko sa video.
Like a bird on a wire,
Saan?
Ah, may sub sa taas. Okay.
in my way
So, may sub pala yung taas, mga boss.
like a fish on a hook.
Hi, ma'am. May-ari ng Tosunra. Hi. <laughs> Yan, naka polka dot na black. Sige, go ahead lang.
Yung sa side.
So, ang maulit ko lang, ma'am. Ang speaker nito ay neodymium na.
Yes, pati Twitter.
Pati tweeter.
Yes.
Yung sub po, neo din.
Neo din.
Okay.
Oh, lahat Neo.
So, yung price niyan, mga boss, hihingiin ko kay ma'am at ibabato ko sa video po. Yung mga price niyan, sub at saka yung dual na D12 LA212 na lineary. Ganon din rin yung nauna kanina, mga boss. Ibabato ko na lang sa video.
Ipapatesting ko to. Iba yung speaker nito, coaxial.
Oh. Ah, ito, yung ito pangalawa, ito pa, ay, yung tatlong hila na yan, oo.
Coaxial yan, yung tatlo. Yes. Pangalawa, i-testing natin ha.
Opo.
Coaxial ang magnet niyan.
Okay.
Maganda yan.
Coaxial daw ang magnet yan. Coaxial. Itong tatlong hila na yan, mga boss.
Top, nasa top, sub yun.
Yo.
One, sub, taas, primary sub. Dalawa lang.
Okay. Sub yung nasa pinakataas, tapos ito, boses yung nasa ilalim. Yan yung tatlo tumutunog, mga boss, ay tatlong hila na yan.
So, ang sistema, sub yung nasa taas, dalawang boses yung nasa baba. Coaxial daw yung speaker niyan.
Ganda yan. Coaxial. Bigay ko sa'yo yung presyo mamaya.
Tapos, oo. Oh, pwede, pwede.
Kasi may notebook.
Ewan ko, ano yan, binigay sa akin, hindi ko pa. Okay. So, about sa ibang items nila mga boss, tawagan nyo yung Tosunra sa contact number nasa video po. Yan o, maghanap ng monitor speaker ng Tosunra.
Do that to me once again.
Active daw pala yan o.
Oh, say that, oh, babe.
Active na monitor
Tell it to me once again.
ng Tosunra. Passive naman ito. Okay, thank you, thank you. Tapos ito mga ganito mga boss, hindi ko na po maisa-isa yung presyo niyan. Kung may mga katanungan kayo about sa mga items na to, contact number nasa video po, tawagan nyo po yung Tosunra. Oh, may carbon na cone na sila. Oh. Walang mga presyo ako maibabato mga boss. Basta contact number, ilalagay ko na lang sa video.
Tosunra XTR, yan o. Marlet. Okay, thank you, thank you mga boss. So, yun.